Ate Michelle, congratulations! Anong pakiramdam?
Saya po. First time. <laughs>
Sa tingin mo, makakarami ka ba ngayon?
Hindi po.
Ha? <laughs> Hindi, patatalbugin nyo lang, palulubuhin ito, makashoot yan. Kaya ba?
Ano bang pinagkakabalahan ni Ate Michelle?
Kaya, ano po? <laughs> Sa ano lang po, sa selling. Ng trabaho po.
Selling ng?
Ng mga ham and cheese.
Ah, ham and cheese.
Ham and cheese.
Market po.
Sa supermarket pala.
Bali, yun ang business mo. Tindera ka ba?
Hindi po, tindera, parang gano'n. Sales associate.
Tindera ka. Tiga saan ka?
Ano po, Commonwealth po. Quezon City.
Lapit lang. May asawa?
Opo. Ayun.
Ang asawa asan?
Ayun po, ah.
Oh, ayun ah.
Ayun.
Ayun.
Kuya Will po.
Ayan oh.
<laughs>
Sabi niya, ayun, asawa ko. Oh. Uy, William, pogi mo. <laughs> Eh, pogi asawa. Alright, okay. Ilan anak nyo?
Isa lang po.
Isa lang. Okay, nandito.
Ano po, inaya po ng mga ano, ano po, katrabaho.
Ah, nagkaayaan lang.
Opo, iniwan ko po yan ako, Kuya Will, kasi ano eh, maliit pa eh.
Ilan taon? Ilan taon na?
5 years old.
Nanonood. Batiin mo yung anak mo.
Ano, hello, Kai. Pingin daw jacket, Kuya Will. Maliit lang siya.
Okay, bigyan natin siya.
Ano, lalaki.
Oo.
Small.
Okay, small.
Sabi ganun eh.
Tama, anak niya yun eh.
Oo nga po eh.
Alam mo ang gagawin mo?
Opo.
Okay, explain mo nga. Ikaw ang explain na just natin. Sama mo siya.
Okay, Ate Michelle, ganito ang gagawin mo, ha? Papatalbugin mo ang bola sa bawat bowl. Meron ka ukulang halaga. Meron kang 2 minutes. Okay, 10 sa 1. Pag na-shoot mo, lipat ka kagad sa 2.
Lipat, lipat.
10,000. 3, 4, hanggang 5. Pagdating sa 6, bahala ka na kung saan mo gusto i-shoot hanggang sa 7. At pag nabuo mo silang lahat, meron kang 1,200,000 cash.
1, 400,000.
Ilang minuto?
2 minutes.
2 minutes po.
Anong gagawin?
Patatalbugin.
Patatalbugin.
Alam ko. Ganyan.
<laughs>
<laughs> Visit kayo. <laughs> Bakit tumawa yung ano eh? Oh. Ano ba yan?
Will, yung bola mo.
Ang tawa ba ng ano yan? Uy. <laughs> Uy ah, nagugulat ako sa akala ko may aninong ano dyan. Ah. Michelle, magmula po sa Bacoor, Cavite, Patalbugan!
Go!
Go!
Ate Michelle, galing mo.
Suwabe lang, Ate Michelle. Go, focus!
Patalbugan ha? Taas ng konti.
Yan!
Kaya mo naman eh, oh.
Yan!
Ayan!
Yan!
Lipat agad!
Hey! Lakas ng konti, yan! Palobo, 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 palobo!
Patalbugin!
Taas mo ng konti, taas mo ng konti, Michelle!
Yan, go, Ate Michelle!
Mahaba pa ang oras!
Huwag matalim! Yan! Mahaba pa oras mo, Michelle. Marami tayong mauwing cash.
Go, Ate Michelle!
Yan! Ate Michelle!
Go, Ate Michelle!
Ayan!
Gawin mong masaya ang Pasko mo!
Ay!
Go!
Kaya-kaya ni Michelle to. Kaya-kaya ni Michelle ang Bacoor, Cavite. Meron na tayo isa.
Ayan! Ako, lumabas!
10,000 yan, Michelle. Another 10,000. Okay. Huwag magmadabog. Tama, timing lang yan. Tiyaga.
Ayan, Ate Michelle!
Tiyaga, tiyaga lang. Meron ka bang 1 minute and 1 second. Go! Mga kababayan, mag-practice sa inyong mga tahanan. Baka kayo makapaglaro dito. Makuha niyo lahat ang total of 1,200,000.
Yeah!
Kaya-kaya mo yan, Michelle.
Ate Michelle, yan!
Malapit na, malapit na, malapit na.
Yan! Go, Ate Michelle!
Ayun na.
Isipin mo, binabato mo yung asawa mo, niloko ka, tapos kailangan mo siyang tamaan.
Oh, nahuli mo.
Ganon!
Ayan, ayan!
Nahuli mo. Pumasok sa bahay. Ayan na siya. Nahuli mo.
Ayan!
Ayan, umuwi ka pa dito. Umuwi ka pa dito.
Nahuli mo ang asawa mo kasama ako!
<laughs> Kasama ka, kaya ganon.
Ayan, ayan! Yan, yan!
Ayan!
<laughs> Gulpin mo!
Nako!
Yan.
Nako!
Yung asawa mo, ayan. May kasama. Kasama si Le Chazz. Nahuli mo.
Tama! Pinagpalit!
Yan!
Ayan! Yan!
Sunod, sunod!
Ate Michelle, dali! Ganon! Isipin mo, kasama ko ng asawa mo!
5. Pwede ba?
Pinagpalit niya!
Pwede ba? Pwede ba? Pwede!
Ay!
Galing ah. Saya. <laughs>
Sige na yung jacket.
Ate Michelle, naagaw ko yung asawa mo.
Ang galing. Kita mo, no, sinabi nilang nahuli mo asawa mo.
Marunong, Kuya Will.
Hindi ka marunong. Pengen pambata, jacket. Pambata, small daw. O, di ba? Yung asawa, halika, yung asawa niya, halika. O, uy. Tabi kayo, wow.
Idol.
Okay, halika, halika. <laughs> Wow! Oh, yung sa anak mo.
Idol kayo na nanay ko, sir.
Ah. Ha?
Ay, bati mo si nanay.
Ano ba ang nanay mo?
Leia po, sir.
Nanay Leia, ito po.
Kababayan niyo yun, sir. Ano, Tagalog din yun. Taga Nueva Ecija, sir.
Tiga saan kayo sa Nueva Ecija?
Taga Gapan po, sir.
Tiga nanay, nanay ano?
Nanay Lea! Dito na si Idol, oh. <laughs>
<laughs> Nay, ito po yung mga anak nyo, ito yung manugang nyo. Nanalo po sila ng 1 million. <laughs> O, ayan. Yan, para mag-asawa. O, bigyan pa isang jacket. Pakamatis jacket. Para mag-asawa. Sa anak nyo, terno-terno. O, may cellphone pa. O, ilan na shoot natin, ilan? May 10,000 plus nakadalawa kayo. A total of!
30,000 cash!
30,000 cash! Yehey!
Uy, saya. Ano gusto mo sabihin, Michelle, sa Wowowin GMA 7?
Maraming salamat po kay Kuya Will, sa GMA po, mga kasamahan ko po na nag-aya po dito.
Maraming salamat. Merry Christmas.